Medyo nairita ako, hindi ko type. Tapos ang kapal sobra. So ito yung bagong kuha natin na Suzuki G S R seven fifty. So may nakita lang ako na konting ano eh, na hindi ako mapakali. Ito, pakita ko sa inyo. Yung tambucho, bagong palit na natin to kay Red Exhaust. Napalitan na natin to. Pero ito, medyo nairita ako kasi magkaiba yung cover. Ayan o, ito, ito yung original niya. So yung pinalit niya, ganito yung texture. So magkaiba, hindi ko type. Tapos ang kapal sobra. Kasi ginawa daw niya, nilagyan niya ng gel sa gitna. Nag-D I Y siya.
Galing ah.
So okay naman, komportable naman, pero hindi ko masyadong type. Eh nakita ko si Boss Batusai. Nakita ko yung mga gawa na upuan ni Boss Batusai. So pakita ko sa inyo yung mga nagustuhan ko ha. Ayan o, tingnan nyo naman, di ba, ng premium, di ba?
Wow naman!
Ayan o, pwede yung ganyan. Ayan o, ang gaganda, di ba? Pero yung sa atin, simple lang ipapakabit natin. Gusto ko single lang na kulay, magkapareho sila. Ito maganda to, yung parang hindi madulas. Pero ang gaganda nung gawa niya, tingnan nyo yung sa N MAX oh. Diba? Premium. So, ang gusto ko, parang semi-plain lang. So, tatabasin din niya yan. Ayusin niya yan, oh. Tatabasin din nila yan. Parang ganito lang gusto ko. Halos plain lang. Pupunta sana ako sa kanila. Kaya lang, medyo mahaba daw ang pila. Sabi ni Boss Raymond, may-ari ng Boss Batusai, hindi niya masigurado kung gaano katagal mag-aantay. So, sabi niya, pwede naman lalamove. Yun ang maganda sa kanila, guys. So, nakapili kayo ng design. Tanggalin niyo yung upuan niyo. Tapos palalamove niyo kay Boss Batusai. Tapos, siguro, pag tapos na, lalamove din niya pabalik. Yun nga lang, di natin makukunan yung proseso, which is okay lang naman, importante yung finished product.
Nice.
So, kalasin natin to guys. So, dalawang tornilyo lang to guys. Isa sa kabila, isa sa kabila. Tapos, kalas na to. So, ang bigat to. Kasi nilagyan niya ng parang gel, which is komportable, kaya lang pangit tingnan. Naayos yan mamaya. Bigat to. Kasi itong likod, sususian lang natin to. Ito, original pa to. Pwede rin naman, kung makahanap siya ng kapareho nito, huwag nang galawin to. Pero gusto ko na rin palitan kasi medyo luma na rin. Right. So, padadala natin itong upuan kay Boss Batusai. Boss, ano yan yung dadala mo si Boss Batusai gawaan ng upuan? Alam mo na yun? Oo, oh, yan. Alright. So after nga natin ipadala yung upuan kay Boss Batusai, dadali naman natin to sa tropa natin gumagawa ng pintura. So kung mapapansin nyo, yung likod na part niya is color black, pero ang totoong original na color niya is color white din. So pagdating sa mga big bikes, mas gusto ko yung original na color. So pakikita ko sa inyo sa picture yung totoong kulay niya. Pati nga pala yung accessories nito na Araro ay papakulay white na rin natin.
Several days later.
So after three days nga, tatapos na rin yung paint at binalikan na nga natin to at kinuha na natin. At ang maganda sa pintur ko guys, eh after niyang pinturahan, babafingin na rin niya yung buong motor. At sa wakas guys, nandito na tayo uli sa bahay at ibababa na natin tong Suzuki G S R seven fifty. Normally after ko siyang himasin, papinturahan, palitan ng upuan o kung ano man yung ginawa ko, eh, ang gagawin natin is papacar wash natin at ipapadetail. At saka natin siya pipicturean at saka bago i-post. Pero sa pagkakataon to guys, hindi na natin siya pipicturean dahil sold na po ito. So pagkabili pa lang natin ng motor na to, binlog natin siya at nabili natin to ng two hundred sixty-five thousand lang. At binanggit din natin sa vlog natin yung mga papalitan natin gaya ng tambucho, yung upuan, at yung pintura. At ang nakakatuwa dito guys, eh nabili agad to na isa nating followers. So kahit di niya pa nakikita yung motor at hindi ko pa siya napapinturahan at napalitan ng upuan, nag-deposit na kaagad siya dito. Pero syempre bago ko tanggapin yung deposit niya, binidyo ko yung buong motor. At sinabi ko rin sa kanya kung ano yung mga gagawin dito. At syempre sinabi ko rin sa kanya kung magkano yung magiging presyo ko dito. At nag-close deal nga kami dito ng three hundred twenty thousand. At dahil nag-request nga Si boss na gusto niya i-transfer ko sa pangalan niya, nag-add na lang din siya ng gagastusin sa transfer. At syempre, i-change oil na rin natin to para pagdating niya galing abroad, gagamitin na lang niya tong bike na to. At syempre, big shoutout na rin kay Top Tool Philippines kung ano yung ginagamit nating tools para higpitan tong mga upuan na to. At ito na rin nga yung finished product ng upuan na pinagawa natin kay Boss Batusai. Grabe guys, mas maganda pa siya sa stock na upuan. At yung texture nito guys, grabe, malambot pero makapit. So highly recommended ko talaga tong si Boss Batusai. Magmula upuan ng mga small bike hanggang big bike, eh lahat kaya niya. At ang malupit pa dito, eh napakamura lang maningil ni Boss Batusai. Ito na rin nga pala yung finished product ng pintura na pinagawa natin. Yung nakikita nyo ang araro before black lang yan. So dahil pinuti na natin siya, eh mas lumaki tingnan lalo yung motor. So marami magsasabi na naman, ba't napakamahal ng benta natin. Nung binili ko to sa isang tropa, ang gusto talaga niyang presyo is three hundred thousand. At syempre tinawaran ko to kung hanggang saan nang kaya. At pinuntahan ko nga rin pala to sa Santa Rosa, Laguna. At syempre bilang buy and sell nga negosyo natin, natural lang na kailangan natin ng profit margin. Dahil unang-una, namuhunan tayo. Pangalawa, nag-aksaya rin tayo ng ilang araw dito para himasin. Pangatlo, ginagaranti natin sa buyer natin na okay ang mga papel nito. Pang-apat, eh, gumastos din tayo para sa mga upgrades nito. Panglima, sugal pa rin po itong buy and sell. Kung walang bumili, malamang igagamitin na lang natin tong motor na to. So comment down below kung okay lang ba sa inyo yung ginagawa namin.